Sana.
Galing po ako sa yung Bagyong Kristine sa Albay,
Mm.
Mhm.
sa Jovellar, sa Libon at saka sa Polangui.
Opo.
Ganon din ang naging sitwasyon sa Milaor, sa Naga. Itong Kristine.
Mhm.
Mm.
Galing din po ako doon sa itong landslide sa Talisay, Batangas. Ako nga po ang naglibing ng 20 namatay.
Mhm.
So tama po yung ginagawang pag-preposition, pero ang minumungkahi ko ngayon, gamitin na po yung pribadong sektor.
Mhm.
Hindi po kaya ng DPWH lang yan.
Mhm.
Mm.
Mhm.
Sa bawat lugar po may construction, may gumagawa ng subdivision.
Mhm.
Ipagamit na po yung mga bulldozer backhoe nila. Nandun na po yun.
Mhm. Mhm.
So, i-volunteer na ng mga pribadong sektor?
I-reimburse.
Or man to hand.
Ah, okey.
Ah.
I-reimburse ng gobyerno yung
Oo.
Mhm.
gasolina at yung sweldo ng backhoe operator
Mhm.
Mm.
at bulldozer operator. Yun lang po ang solusyon.
Para
Mhm.
Kasi nandun na sila eh.
makatulong ano? Oo, oo.
Yes, nandun na sa lugar.
Kasi yung mga heavy equipment ng DPWH, manggagaling pa yun sa regional office.
Mm.
Mhm.
Kung sa Camarines Sur, di sa Naga pa manggagaling yon.
Mhm.
Eh kung ang tama po is sa Iriga, malayo-layo ho yun.
Mhm.
Malayo-layo ano?
So,
At kung gusto naman ng mga kontratista na makatulong kahit na hindi na sila bayaran, sir, 'di ba?
i-reimburse at siguro gamitin po na, meron tayong accreditation board
Oo.
Mhm.
Mm.
ng construction para maging class A ka, class AA, triple
Mhm.
Mm.
A. Yung mga tumutulong sa mga ganitong kalamidad, bigyan po ng karagdagang credit.
Ah, maging ano siya, incentive.
Ayun, para maengganyo.
Hindi lang po incentive.
Mhm.
Mm.
Maging credit na na para kung ikaw ay double A, gusto mo maging triple A.
Hmm. Mm.
Hmm, siyempre.
So maging credit mo ito, tumulong ka sa dalawang bagyo, 3 points, madagdag sa'yo.
Mm, mm.
Ayun, maeengganyo sila na tumulong lagi.
Sa dami na nakikita kong mga larawan na puro tambak na basura, mga nakaharang na mga naputol na kahoy, ano sa tingin niyo, Senator, ang
Ano po yan? After the typhoon or before the typhoon?
After na 'yon.
After dito.
Normal po yan.
Hmm.
Hmm.
Kahit po sa first world country, katatapos lang ho, very vivid po sa larawan po yung baha doon sa Valencia, Spain.
Mm.
Mhm.
Yeah, mm.
First world country, nakita nyo naman, pati troso, gumugulong na ho doon, kotse, patong-patong na.
Mhm.
So, normal po yon, kaya lang yung pagki-clear po noon, ayun na nga, balik ulit tayo, isama po natin yung pribadong sektor.
Mm.
Sir, pagdating sa PAGASA, is there a need na buhusan ng pondo para sa modernization, para maging high-tech na ang kanilang equipment at talagang maging accurate yung kanilang mga So
High-tech na po sila. Noong last year, ito 2024, ako po ang nag-sponsor ng budget ng DOST.
Hmm. Mhm.
Ang dami pong pinondo natin para sa modernization nila. Sila pa nga may kulang kasi yung mga lighthouses wala pa.
Mhm.
Yun yung tinatanong ko, nasaan na, ano pa raw, ibibid pa.
Mhm.
So, yung tulong ng pamahalaan, yung tulong ng ibang bansa, kasi tumutulong yung Japan Meteorological Agency,
Mm.
Mhm.
tumutulong yung NOAA, tumutulong yung Guam. Ang dami-dami na po yan. Siguro, ang kailangan na lang po dito ilapit sa pag-unawa ng mga
Mm.
Mhm.
Ngayon, kung tatama sa Albay at Camarines Sur, dapat ang warning po doon ay Bicolano.
Para naintindihan ng publiko, mhm.
Opo, Bicolano na. Tsaka katulong na lahat.
Mhm.
Katulong ang pribadong sektor sa radio station. Hindi lang po yung PTV4 o yung government radio.
Mhm.
Lahat
Lahat na 'no,
Mhm.
na.
oo.
Buhay po nakataya dito eh.
Nakatutulong ba sir yung 'di ba may alert yung mga telcos?
Ah, yung sa NDRRMC.
Nagbibigay ng alarm. Halimbawa may rainfall
Nakakatulong po, pero ilingwahe na po ng tama.